Ilang segundo lang, nandyan na sa leeg mo yan. Naku, mag-iingat po kayo. Ito pa isa, nauuso ngayon yung mga talim na pangkahoy. Alam nyo yun, yung mga may ngipin. Gaya nito, oh. Ganyan. Na ilalagay nila dito sa angle grinder. Napakadelikado. Kasi yung pangkahoy, kailangan yan may mga ngipin kasi kakainin niya yun eh. Hindi yan gaya ng bakal na solid. Kaya hindi kailangan ng ngipin dahil ito, yung mga gaspang lang niyan, may hiwa. Ang kahoy hindi, kailangan niya talaga ng ngipin. So ikaw, lalagay mo rito yun. Isipin natin ha. Itong ating angle grinder, tingnan nyo kung saan paikot. So ang ikot niya pa ganun. Kung ang ikot niya pa ganun, ilalagay mo ngayon yung talim na paharap doon. Tama? Para kumain ng kahoy. So ngayon, kakain siya ng ganun. Pag kumain yun, naiisip niyo ba? Ba, ganyan. Sino magkocontrol sa kanya? Wala. Pag pinabayaan mo gano'n yan, tatalsik yan. So, ang gagawin mo, hawakan mo maigi. Ikaw magkocontrol. Unlike sa talagang lagaring pangkahoy. Tignan nyo to, oh. Ang ngipin niya, patapat doon, tama? Bakit? Kasi ganyan po ikot niyan. So, pag umikot na pa ganun, andito po ang kahoy mo. So, kinakain niya yon tapos nalalapat siya rito. Ano ang pumipigil sa kahoy? Itong platform na to. Yan ang tamang paraan. Ito wala. So ano ang magiging... Please mag-subscribe na po kayo sa ating channel at pakiclick na rin po ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga upcoming videos natin.